2, 3, go.
2, 3, go.
3, go. Mas malakas sa akin.
Huwag kayo magsabay, isa muna tapos pagkatapos isa naman. Yes. Galing.
Humahabol. Baon nyo!
Oo nga, lakas. Wala naman siyang ano, di ba?
Opo.
Ito lang yon.
Ayan lang po, nagpapagana dyan. Kakatanga,
Ah, ito, nag-spark siguro to ito.
Opo.
Kasi ano to, di ba? Tanso.
Opo.
Tanso ba to? Yung wire ng ano, lighter.
Lighter po.
Pero kailangan, may oras din siguro. Pag spray mo, kailangan takpan at saka kalabitin din.
Nakatakip po agad. May oras po ito eh.
Oo nga, lakas. Yung dalawang aceton na yan, puno yan dyan.
Puno po ata. Opo.
Aceton at saka,
Ay, ito lang po. Pwede rin naman po ito.
puro aceton yan.
Opo, wala naman kasi pong tiner eh. Tigas ah.
Ang tawag pala dito, boga. Anong ano ito, buti lang?
Hindi po. Lata.
Ah, ito simula buti.
Opo.
Plastic bottle, tapos yung sa dulo, lata na yan, pinagdugtong-dugtong mo.
Opo.
Yung iba, nakakita ako ng ganito, PVC naman ang gamit. Di ba?
May mata pa po sa ulo, di ba?
Oo.
PVC po gamit.
Huwag nyo lang gamitin kasi sa ano.
Hindi ko na, ako po, hindi ko po tinututok eh.
Oo, huwag nyo itutok sa tao o kaya sa bata. Pag nagpaputok kayo, nakakasakit kasi din yan eh.
Isa pa.
Ni-spray lang pala yan.
Opo.
Tapos, oh, lakas nga.
Maapoy.
Talagang umiiko ah. Doon mo itutok.
Sa bahay, mag-e-echo yan.
Oo, lakas. Galing ah. Yan ang mga inaano ng mga kabataan dito ngayon, you know.
Opo.
Yan, isa, yan din yan, sumasagot eh.
Si Darwin po yun.
Oo. Patingin niya ng ano niyan, mamaya na, mamaya na.
Sige po.
Yung loob nito.
Pwede naman po dito.
TJ! Para sa'yo kay TJ! Puta. Lalakas!
Oo nga, lakas. Wala naman siyang ano, di ba?
Opo.
Ito lang yon.
Ayan lang po nagpapagana dyan. Kakatanga,
Ah, ito, nag-spark siguro to ito.
Opo.
Kasi ano to, di ba? Tanso?
Opo.
Tanso ba to? Yung wire ng ano?
Lighter po.
Lighter. Pero kailangan, may oras din siguro. Pag spray mo, kailangan takpan at saka kalabitin din.
Nakatakip po agad. May oras po ito eh.
Oo nga, lakas. Oh. May sumasagot talaga. Kailangan mga ilang spray ba dapat?
Kahit ilan po ito? Dalawa.
Dalawa, pwede na. Pero mas marami, mas malakas.
Opo. Opo. Tapon na natin na naman.
Ba't pinapatuwad mo pa?
Tinatapon ko po yung natitira sa loob eh.
Ah.
Ito po yung ano, yung may halo po kasi ito. Ito po yung inaano niya. Tinatanggal.
Ayun ang naiiwan pag pumutok.
Opo.
Kaya kailangan pag putok, ipatuwarin mo para matatanggal. Oh, lakas nga. Kung hindi mo patuwarin yan, pag hindi mo tatanggal, parang mahinang tunog, ano?
Opo. Katulad po nito. Pagka, kuwari, pinatagal niyo po ito. Putok yun, hindi ko lang po alam kung lalakas pa to. Kasi minsan po nahahanginan to eh.
Oo, pumuputok pa rin. Ah, babalaan mo ang plastic. Sige nga. <laughs>
Ganito po minsan bala namin, mga damo po.
Ah, mga damo. O sige, subukan mo sa damo.
Sige po.
Oo. Ganyan lang.
Lakas ah. Marami po kami dito eh. Ako lang po nag-iisa dyan eh. Kaya po, gabi ako lalayas para gera.
Oo, malakas.
Mapoy.
Ayaw nga, subukan mo nga ano mo dyan sa ano. Dito sa harap ng damo. Mga dahon.
Eto na. Napasabog ko. Alugin natin para medyo malakas.
Oo, malakas nga.